Mainit at maligayang pagbati mula sa Migrante Europe para sa isang dekada ng Filipino Domestic Workers Association. Hindi biro at hindi madali ang magtatag ng isang organisasyon sa hanay ng domestic workers, ngunit hindi naging hadlang ang samot-saring mga hirap at mga hamon, bagkos nagbunga ito ng maraming nabigyan ng serbisyo, tulong at pamamatnubay. Malinaw na nakikita at ramdam sa 10 taon ng pagkakatatag nito na may pangangailangan para maorganisa, mabigyang serbisyo at mapakilos ang mga trabahador sa ibang bansa. Kasama ng pagseserbisyo ay ang patuloy na pag-aaral ng kalagayan at batas na makakatulong para mapaunlad pa ang kamulatan ng mga domestic workers. Hindi maitatatwa ang kalakasan at kahinaan ng organisasyong ito, subalit patuloy na naiigpawan ang mga kahinaan. Patuloy na isinusulong ito at pinatatatag ng panahon. Sa mga naging ehemplong mga lider, kasapi at mga patuloy na nagtitiwala sa tunay at sama-samang paglilingkod para sa kapakanan ng mga domestic workers, mabuhay kayo! Muli, pagbati sa ika-10 taong anibersaryo ng pagkakatatag ng Filipino Domestic Workers Association. Mabuhay ang FDWA! Mabuhay ang migranteng Pilipino!